A few moments later.
Ayan guys, dito na po ako sa North Point. Umuulan siya. Ayan. Umuulan, umuulan, umuulan. Sa puso mo. <laughs> Hello guys. Kasama ko na si Jowa. Palengke kami ng pagkain ko. Ayan, nashock ako kasi ang mahal-mahal ng karne, $50. Oh my God. OMG. Dito sana, oh. Dun sa ano? Ayan. Tingin-tingin kami ng ano guys, ng tuna kasi gusto ko mag-ulam ng tuna. Ito love, oh. Saan pupunta yun?
Sa mga taga Hong Kong, nakagaya ko, kung gusto niyo makamura at makatipid, punta lang kayo dito sa may Northpoint Wet Market.
Ay, lalaki, oh. Yan.
Ayan, ang mumura po guys ng mga mabibili dito. Gusto ko kasi kumain ng ano, mag-ulam ng tuna. Eh pag sa Central ka bibili, Diyos ko po, ang mamahal. Kaya dito guys ako sa North Point nagpalengke.
Ito lang sa amin.
Total naman nandito si Jowa na taga-bitbit.
Oy, may kalamansi dito, love, oh.
<laughs> Sana all. Ayan, bumili din ako guys ng aking prutas. Paborito ko po kasi ang avocado na nilalagay sa aking bread with egg.
Ayan, bibili po ako guys ng kalabasa.
Yan po lagi ang aking breakfast. Ayan, nakikita niyo yung mangga guys. Ayan, nabiktima ako niyan. Ang alam ko maasim. Tapos nung sinubuan ako nun ni Jowa, naku, ang tamis.
Kalabasa.
Sabi ko, iuwi ko yung isa. Ayun, wala siyang nagawa.
So, ayan guys. 11:25. So, magkano mga itlog nila dito? 10? 10 lang? 7. 10 for 7.
Eh di mas mura. No? Oh, tapos? Hindi, hindi tayo bibili kasi marami pa akong ano doon. Marami pa akong itlog. Ambot! Isa love ko, ang dami niyang bit-bit, guys. Uy, may pata sila, love, oh. Ganito, oh, yung sinasabi ko. Ano yan? Yung nilalagay sa igado. 20 lang yung baboy. Mas mura dito, love, oh. Yan, guys, yung love ko, ang daming bit-bit.
A few moments later.
Ang daming naming pinamili, worth of 200 plus. 200, I think nasa $230 yan. $217 lahat. Ayan. Pagod yarn. Pagod siya. Siya yung nagbitbit ng aking mga pinamili. Ano ko yan? Tawag nito? Ulam ko yan for, hindi ko alam. Dami kasi eh. Mura din ang gulay dito, love, no? Tapos, yung ano, yung tuna, ganun talaga yung presyo? Mahal din naman pala ang tuna. Tapos, bumili ako guys ng bangus. Bangus tsaka tuna worth of 70 or 75, $70. Dalawang tuna and then isang bangus is $70. Tapos, dun yung sa karne guys. Nabigla ako, ang mahal-mahal ng karne, 50 yun, isang konti. Na all. Love ko, busy-busy oh. May kachat siya. Ano kaya kachat niya?
2 hours later.
<laughs> Ito guys, yung pagkain namin, dinner namin. Sobra namin kaninang tanghali. Ang aming foodies. Yan. Bangus is steak and then beef curry, tuyo, and then gulay. Talbos ng kamote.
2 hours later.
Uwian na. Uwi na kami. Bye! Kiss na ako. Love you. Bye-bye.
Ayan, konti na lang po yung tao. Kasi T9 po guys, T9. T9 po ngayon. Ayan. Uwian na. Tapos na po ang ano, day off.
Ang dami kong bitbit. <laughs> Yan guys, T9. T9 na po. Nagpalengke ako dito sa may ano, sa may North Point. Yan. T9 na po guys. So, uwian na. Tapos na naman ang day ko. Yan, naghihintay po ako guys ng ano, dito sa may MTR. Yan. Madami na ang tao. Yan, biglang dumami. Biglang dumami guys. Kanina konti lang.